Ito ang isla ng Boracay, isang paraiso na matatagpuan sa isla ng Panay. At meron itong halos 400 na kilometro mula sa bayan ko sa Calamba. At dahil sa layo ng Boracay, usually eroplano yung sinasakyan ng mga tao para makapunta sa isla na to. Pero dahil medyo baliw nga ako, bisikleta ang gagamitin ko para makapunta dito. At ito yung kwento ko. Let's go! Alas 11 ng umaga, nag-ride out kami ni Betty mula sa bayan namin sa Calamba. Alam ko sobrang late na pero nagulan kasi ng araw na yan. At para pala makapunta kami sa isla ng Boracay ay kailangan namin munang pumunta sa Batangas Port para sumakay ng barko papuntang Mindoro. Actually, meron ng biyahe from Batangas Port na diretso na sa Caticlan pero sobrang corny naman noon kung di diretso agad kami doon. Dapat adventure muna. Binaybay namin ang kahabaan ng Calamba hanggang makapasok sa bayan ng Magigiting sa Batangas. Nagulan na ng mga oras na yan pero wala kaming pakialam. <laughs> Ang gusto ko lang, makapunta ng Boracay. Sinuyod namin ang kahabaan ng Santo Tomas, Tanauan, Malvar, Lipa hanggang makarating kami sa Batangas City kung saan natin matatagpuan ang Batangas Port. At sa awa naman ng Diyos, matapos ang halos 70 kilometers na padyakan sa ulan, mga 5:30 ng hapon nakasakay kami ng barko papunta ng Calapan, Mindoro. Halos 4 na oras ang naging biyahe sa barko at mag-aalas 10 na ng gabi nung nakarating kami ng Calapan kung saan kami naghanap ng hotel na matutulugan. Mga alas 9 ng umaga, umalis kami ng Calapan at mula sa Calapan, Mindoro ay magbabike kami papunta ng Pinamalayan, then after nun papunta naman sa Dangay Port sa Roxas. At dito tayo sasakay ng Roro papunta ng Caticlan. First time ko nga palang magbabike sa Mindoro kaya wala akong kalam-alam kung ano nga ba yung mga surpresa na naghihintay sa akin dito. Basta ang natatandaan ko lang, solid ang mga kapatagan sa kahabaan ng Calapan, Nauan at Victoria. Kitang-kita mo dito yung mga hindi natatapos na palayan. At pagdating namin ng Socorro, medyo natakot ako kasi pangalan pa lang ng bayan nila, alam mong budol na ang sasalubong sa'yo. <laughs> Puro ahon ng kalsada papunta sa bayan ng Socorro at may mga natropa din pala tayong siklista pagdating namin sa poblasyon nito. Papalubog na ang araw nung binaybay namin ang kapatagan papunta sa bayan ng Pinamalayan. At dahil inabot na nga kami ng gabi, dito na kami nag-decide na maghanap na ng tutuluyan. At grabe yan mga brother, sobrang budol ng lugar na yan. Gabing-gabi na umaahon pa din kami. Pero nadaan naman namin sa tiyaga at mga alas 9 ng gabi nung nakarating kami sa tutuluyan namin, ang Aplaya by Positadi.
Nakita ko ang ganda ng Pinamalayan paggising ko kinabukasan. Since gusto rin naman namin mag-relax-relax ni Betty, ay nagstay kami dito ng isang araw. Kasi tignan mo naman yung lugar, napaka-solid talaga. Pero kwento ko na lang sa ibang araw yung mga nangyari sa amin dyan. Alas 8 ng umaga kinabukasan, balik na ulit tayo sa padyakan. At pang-apat na araw na pala namin sa pagbibisikleta. And this time, papunta na tayo sa Roxas Port para dun sumakay ng Roro papuntang Caticlan. At grabe yung inabot namin dito sa daan, talagang laspagan sa ilalim ng tindi ng sikat ng araw. Binaybay namin ang kahabaan ng Gloria kung saan may mga nakakakwentuhan akong lokal. Sa bayan ng Bansud kung saan naman may natropa tayong siklista. At eto na, imbis na dumiretso kami ng Roxas Port ay nag-decide kami na mag-side trip ni Betty papunta sa Bongabong para daanan yung pinakamahabang tulay sa Mindoro, ang Lisap Bridge. And honestly, isa to sa pinakamaling desisyon na ginawa namin pero masasabi ko na worth it. Makikita nyo kung bakit. Grabe yung mga ahon papunta ng Bongabong, hindi biro at dire-diretso. Ang sobrang nagpahirap sa amin dito ay yung sobrang bibigat ng bike namin dahil nakaturing setup kami at may mga dalang tent. Pero bakit nga ba naging worth it yung hirap namin dito? Kasi tignan mo naman yung mga dadaanan nyo. Sobrang gaganda ng tanawin at talagang napaka-breathtaking. Ayun nga lang, laspagan talaga. At ginabi na kami sa daan. <laughs> Pero dahil may puso naman kami na hindi sumusuko, eh kahit gabi na tuloy pa din kami sa pagpadyak. At sa awa naman ng Diyos, mga alas 9 ng gabi nakarating kami sa Roxas Port at mga alas 2 ng madaling araw, nakasakay kami ng barko papunta ng Caticlan.
You've arrived at your destination.
Mga alas 8 ng umaga nakarating kami sa Caticlan at konting kembot na lang mararating ko na ang isla ng Boracay. Grabe ang pagka-excite ko dyan, kaya pagkababa pa lang namin ng barko, dumiretso na agad kami ni Betty sa jetty port para bumili ng ticket at sumakay ng bangka papunta ng Boracay. Matapos ang halos 400 na kilometro, sa wakas, nasa Boracay na ako.
Yo, good morning mga brother. Andito na tayo sa Boracay. Pa-picture lang tayo dito. Pipicturean lang to. Eto. Dito na tayo sa Ha? Sa Boracay na tayo.
So, ano nga ba yung una kong ginawa pagdating ko sa Boracay? Abay, syempre, ang pumunta sa beach. Asa bucket list ko kasi talaga ang pagbabike sa kahabaan ng dalampasigan ng Boracay. Eh kaso, hindi ko talaga alam kung paano pumunta doon. Kaya eto ko kung saan saan napapadpad, kakahanap ng daan papunta sa beach. <laughs>
Actually, hindi ko na alam kung nasan ako eh. Basta ginagawa ko lang, mas nagbabike.
So yun, kakapadya ko, hindi ko naman alam kung saan ako papunta. Nakarating ako dito sa parting to. So malalaman natin kung ano tong lugar na to. Dagat na eh. Ah, komunidad siya. Okay. So sa kabilang side ng Boracay. Merong ano doon.
At dahil kanina pa nga ako nawawala at napapansin ko na paikot-ikot lang ako, minabuti ko na nakonsultahin ang Budol Maps at sa awa naman ng Diyos, sa wakas, nakarating na rin ako sa beach.
Nandito na tayo sa Boracay. Woo! Sarap. Grabe, sobrang init ngayon. Galit na galit ang araw.
Akalain mo yon, matapos ang 5 araw na pagbibisikleta ay narating ko ang isa sa mga pangarap kong isla at napakasarap sa pakiramdam ng iyong akala mong imposible ay posible pala. Basta sira lang ang iyong ulo. Este, buo ang iyong puso. Marami man kaming pagsubok na hinarap sa daan, sulit pa din naman lahat ng hirap at pagod. And after pala namin mag-Boracay, nagpunta pa kami ni Betty sa Romblon para dun sumakay ng barko pauwi ng Laguna. Sa comment section pala yung video if gusto mo panoorin.